Ah.
Hey, how are you, Emil?
Yan, welcome po ulit mga ka-televiewers. Uh, mapagpalang araw po muli. Uh, meron po ulit ako papakita sa inyong uh, design po ng uh, sticker sa tricycle. Bagong design po ito. Pinoy na Pinoy po ang dating. Kaya tingnan po natin. Bali, hindi ko na po pinakita yung pag-layout ko tsaka pag-design. Pinakita ko lang po yung uh, finished product ng aking uh, design ng sticker. Ayan po siya. Ayan. Stay safe, tsaka yung Heart with Wings. Yan po yung Mary Ann. God is Love. Sagittarius, sa kabila na po ay Cancer. Yung sa salamin po ay Smart Drive at Champion. Pati ito nung kay Uli. Libot po naman tayo sa tabi, gilid, side. Ito po yung sa gilid. Yung Real Water with uh, Man with Labi Tubo. Work hard, stay humble. And stay safe sa itaas. Dito na sa likod, ayan po, Smart Drive. So ayan, renew kasi uh, ito po ay lumang tricycle na pinaremodeled. Ayan, kaya lumang bago, renew. At ito nga po, yan yung logo po ng Bagong Pilipinas. Bless. At ito na po yung sa mudguard. Bali, kakabit pa lang po ng may-ari ngayon. Sa likod, yan. Ito po kasi ay mag-ayos ng gripo ng may-ari. Kaya may liyabi ito yan. Ito po sa gilid. At siyempre, hindi natin kakalimutan yung uh, babala sa mga driver. Ito yung stop speeding. Yan. Report stop you. Yan. Kailangan ay smart drive para hindi ka masyadong mapabilis. Yan po. Yan. Yan, may mga tira pa po akong mga pang-lining. Gagamit ko pa sa ibang tricycle yan. Yan, may-ari nga po pala nitong tricycle ito ay si Uli Arawan to. Yan. Tingnan, sabi natin tapos na.
Hoy, uli! Oh, yan po yung may-ari ng tricycle. Hello, salamat uli sa tiwala sa Amil Artwork and Job.
Ah, salamat po sa magandang sticker ni Boss Amil.
Yan. Uh, eh, salamat din, salamat sa iyong tiwala. Ba, busy, busy, busy na oh. Pupunta yata ng Christmas party ng <laughs> mga empleyado ng munisipyo. Yan, siya po yung uh, plumber po ng munisipyo. Kaya kung gusto po ninyong magpaayos ng kwanti sa real area, tawagin po lang siya, si Kuya Rolly. Yan, round one, round two. Ayan po ang kanyang tricycle. Yan.
Naka-vlog.
Hmm.
Thank you po.
Salamat ulit ah. Yan po, salamat po muli mga televiewers sa inyong matyagang pagtingin sa aking uh, bagong gawang stickers tricycle. Yan, bagong design po yan. Pinoy na Pinoy po ang dating. Ano po? Kakulay po ng flag ng Pilipinas. Uh, kung gusto po niyo panoodin nga pala yung paggagawa ko ng pag-layout ng sticker sa computer, then pagkakat sa platter, uh, doon sa mga naano ko mga video, nandun po yung proseso. Saka yung pag-install po. Yan. Kaya hanggang dito na po muli. God bless. Bye-bye.